Merong Christmas party pala guys yung mga Pinay dito sa Bangalore at ito ay yung madamihan na or parang pangkalahatan na sa para sa mga Pinay guys. Medyo malalayo din yung iba, iba is malapit lang. So itong mga Pinay na to guys, yung dalawang nakaputi na to guys is sobrang tagal na nila dito guys. Siguro mga almost thirty years na sila dito guys. Tapos ito naman kausap ko guys is mga ten years more than. So siguro second time ko na siya guys nakita ito siya. So kinakausap ko lang siya guys pero nakalimutan ko talaga yung pangalan niya. Actually guys, meron ako ditong kakilala na taga Iloilo guys, si Ate Lorna. Taga Iloilo lang pala siya guys kasi malapit lang naman kasi yun sa amin guys, sa, sa ano sa Pilipinas, yung Iloilo at saka Antique, malapit lang yun. Kaya na-shock ako guys na meron din palang taga Iloilo. May taga Negros, Bacolod, mostly mga Bisaya sila guys. So enjoy na enjoy yung mga matatagal na dito at yung sa mga bago-bago guys is adjust-adjust muna. So meron sila ditong guys palaro na uh, ano ba tawag nito guys? Yung sasayaw-sayaw ka tapos aapakan mo tong dyaryo. So sabi ko kay Indiano is tingnan ko kung mananalo nga tayong dalawa kasi pareho tayong maliit. Tingnan natin kung hindi pa tayo mananalo. So sabi ko, anuhin natin ha, siguraduhin mo na makakaya mo akong buhatin. Kasi alam nyo guys, hindi talaga ako kaya ng asawa ko guys buhatin sa liit ko nito. So, kasi sabi niya guys, parang bakal daw yung aking katawan. So tingnan natin. Madami din pala dito guys, mga Pinay na vlogger. Meron dito guys, yung isang Pinay guys na dating-dati ko pa siya guys pinapanood. Dati pinapanood ko lang siya guys, no ngayon na-meet ko siya. So ngayon guys is focus daw kami guys sa aming laro. So ngayon, sabi ko buhatin mo ako. So hindi niya ako mabuhat guys. Sabi niya ang bigat-bigat ko daw. Sabi ko ayaw ko na, uy talo na tayo kasi yung paa mo is lumalabas na sa dyaryo. Sabi ko ngayon. So wala kaming nagawa guys, kundi natalo kaming dalawa. Yung dalawa palang magpartner na yan guys na naka, naka-green. Yan pala si Jayan at saka si Abhi guys. Sobrang tagal ko nang pinapanood sila. Magjowa pala kami ng asawa ko nung time na yun guys at wala pa rin silang baby. So parang super happy lang ako guys kasi nasikita ko sila in person. Kasi kung dati sa YouTube ko lang sila nakikita, ngayon in person na talaga. So sila pala guys yung nanalo, tapos umiyak yung anak nilang si Mishka. Kasi nagtataka siguro bakit hindi siya binubuhat. Kasi binuhat ng papa niya yung mama niya. Gihatay. <laughs> So ngayon guys, uh, tapos na. So nag-aantay lang kami kung ano yung next. So ito guys, yung mga pagkain palang mga dala ng mga Pinay. So kanya-kanya kaming dala guys. Ito yung tinatawag nilang potluck. So madaming mga Filipino food dito guys. So akalain mo guys, yung parang fiesta lang ba talaga? Sobrang dami talaga. Lahat yan is uh, dala lang ng mga Pinay. So hindi mo talaga mamimiss yung uh, tinatawag nilang pagkain mga Pilipino kasi ang dami dito guys. Oh. Tapos meron din kami mga exchange gift at mga games. So ayan pala guys, yung dinala ko is yung coffee jelly. So tingnan natin guys, ito naman yung mga dessert. Sa mga dessert naman guys, hindi talaga papatalo yung dessert ng Pinoy. May buko salad, may uh, leche flan, at ano pa ba yun yung iba? So ngayon guys, parang nagyaya yata sila guys mag-picture taking. So sa moment na ito, makikita nyo kung gaano karami talaga yung mga Pinay guys. May mga bata-bata pa, meron na mga edad-edad na, yung may mga matatanda na talaga dito sa India guys. So ngayon, sobrang dami nila guys. Meron pala ako dito parang kakambal ko siya guys, si, si Francie, si Francie. Actually, ano sila, uh, couple sila, pero Pinoy sila ha, hindi sila couple na Indian at saka Pilipina. Uh, ano sila, same silang Pinoy. Kasi dito nagtatrabaho yung asawa niya sa India. So parang parang nang naano yata siya sa ano sa narele, na-relocate yata siya dito sa India guys. Kaya dito sila mag-asawa. So ganyan guys, oh, sobrang dami mga Pinay, di ba guys? So ngayon guys, pagkatapos namin ng picture-picture, sabi ng ng aming leader guys is kainan na. So sabi ko, maya-maya na ako konti kukuha ng pagkain kasi nagdag, nagdadagsaan talaga kasi gutom na talaga siguro yung iba guys. Kasi is twelve, twelve p m sana yung, yung start nito pero napaaga. So three hours lang kasi yung aming nabook na party hall na ito. So malapit na yata ito mag two hours kaya kumain na kami. Yung iba kasi guys is hindi pa rin nakakarating. May iba naman talaga na uh, maaga pa silang nakarating. So nag-start kami ng maaga. Siguro konti lang naman yung hindi pa na nakakaabot o hindi pa nakakarating. So ngayon guys is mga games games naman na ito.
Parang nahiya naman ako sa height ko kasi mas mataas pa yung mga anak na mga Pinay dito guys kaysa sa akin. Meron nga guys na nanay na napagkamalan ako, akala niya bata din ako. <laughs> Kasi sa liit ko talaga guys, parang teenager lang talaga ako guys. Natatawa ako na parang, parang matutuwa na ay talaga, parang mukhang bata lang ako. So ngayon guys, ito yung leader namin guys is nagbibigay siya ng mga uh, regalo. Actually ano to, naka, nakasubre siya guys. So alam nyo na kung ano, yay. Sobrang daming bata guys, di ba? Puro mga half-half yan guys. Meron ako nakita guys na parang pure, ano talaga siya kay pure Indian talaga siya yung itsura niya. Ang ganda ng mix ng Pilipino at saka yung Pilipino at saka yung uh, Indian guys. Char! You want more? Siyempre, hindi magpapahuli yung adult guys at saka yung mga nanay. So, kailangan talaga daw guys sumayaw bago makatanggap nito guys. Actually, tapos na ako dito, no? Kaya na video-video niya ako. So, hindi niyo ako makikita na sumayaw ako. Char! <laughs> Another pila na naman nga guys para sa mga bata para makatanggap ng mga sobre. Ang dami talaga nilang sobre guys. Siguro mga tatlo or apat yung nagbibigay ng sobre. So alam nyo na guys kung alam nyo kung ano yung laman ng sobre.
What is this? That's it lah. Give me little, little. Half, half, half. Half of
Ang saya tingnan guys, no? Hindi talaga mawawala yung mga palaro ng mga Pinoy. So tapos na sila mag-agawan guys. Ang saya nilang tignan, pati yung mga bata or mga half Indian guys is nakakaranas nito, at yung mga Indian na mga asawa is nakikita nila kung gaano kasaya yung Pasko ng mga Pinoy guys. So yung, yung nagsiselebrate na mga ano ba guys, na mga Christmas. Kasi dito guys sa India is hindi talaga sila guys nag, uh, celebrate ng Christmas at saka New Year. Kung baga yung sinasabi ko guys is yung Diwali nung last time, yun na yung New Year at saka Christmas para sa kanila guys. Kasi bongga kasi yun siya. Parang New Year din siya at saka Christmas siya guys. Kasi may fireworks, handaan, magbibihis ka, paganda ka, magpe-pray, ganun yun guys. So another video na naman guys, ito may nag may nadagdag sa mga pagkain namin guys. May mga pizza, Ito guys na cake na to guys is gawa lang din to siya ng isang Pinay. Moist cake ito guys, pero hindi pa namin nahiwa. So dito sa kabila guys is bumabanat ako ng leche flan. <laughs> So leche flan yung binanatan ko. So yung, yung kakatawa guys, yung asawa ko ito is hindi niya talaga ililipat yung ginawa kong coffee jelly guys. Kundi binitbit namin yung isang kaldero talaga guys. Kaldero talaga yung nilagyan namin <laughs> guys. Natatawa talaga ako sa asawa ko. At manghang-mangha sila sa asawa ko guys kasi parang Pinoy lang din siya.